Ito na nga, walang humpay talaga ang pakilig ng KimPau sa mga fanay dahil sa anunsyong magkakaroon sila ng pelikula kaabang-abang. So dati, di ba parang ano lang, wala pa talaga, hindi pa galing talaga.
Mm.
Correct.
Parang sabi nila, hindi pa yung straight from the horse's mouth na tinatawag, di ba?
Oo.
Pero nga dun sa spiels nila, sinabi nga ni Paulo na watch out nga daw doon sa pelikulang gagawin nila ni Kim.
Pero tama tayo, di ba?
Mm.
Oo. <laughs>
Sabi natin, siguradong after ng mga serye din lang, What's Wrong with Secretary, Secretary Kim, Kim, di ba?
Oo.
Movie. Ay,
Oo.
Movie talaga ang sinabi natin.
in-announce na, di ba?
Yes, oo. Hindi po yan
Oo.
Hmm.
na-announce ha, kasi kung natatandaan po ninyo, i-announce dapat yan sa It's Showtime.
Oo.
Pero Wednesday yon yung Bagyong Karina na hindi nakarating yung mga ibang artista tsaka ibang staff ng It's Showtime.
Naudlot, mm, correct.
So walang announcement ang nangyari, tape lang yon, di ba? Na-cancel.
Oo, at ang nakakaloka mga friendship, hindi pa ginagawa ang pelikula, wala pa ang pelikula,
Di ba? Oo.
Oo.
pero ngayon marami na ang gustong magpa-black
Magpa-black.
Black screening.
screening. Ganon katindi ang KimPau.
Correct.
Yes, KimPau.
Ah, oo.
Kaya magpapa-black screening kami
Siyempre, pero
Hmm.
mismo.
yung announcement is confirmation lang na may gagawin silang pelikula. Meron pa rin daw talagang big announcement
Mm.
Ay.
na magaganap kung saan ilalahad nila yung cast. Siyempre, bukod dyan kay
Yup.
Mm.
Kim, bukod kay Paulo, sino pa yung supporting cast, di ba?
God. Pero sa tingin ko, sana
O, at sino ang director? Sa palagay nyo, tingnan nga natin kung gaano tayo kahusay tatlo, kung sino yung sa tingin nating director.
ako yung babae. Sino ba yung babae yung may asawa, yung may Villegas?
Anong babae? <laughs> May Cruz.
May Cruz Alviar.
Hindi, si ano yon eh.
Gusto ko yon.
Hindi yung kay, hindi yung si May Cruz eh.
Sino ba yon? Yung
Sino?
Yung ano, ano ni Dan Villegas, yung ah, asawa.
babae. Pero, oh, pero gusto ko si Direk May Cruz Alviar or si
Ah.
Oo.
Ninang. Sino ba si Ninang?
Olive
Olivia Lamasan.
Olive Lamasan.
Lamasan.
Pero ako,
Pwede rin si Rory Quintos.
Rory Quintos.
hindi oh, hindi ko pangangalanan pero babae ang magdi-direct
Oo.
Ako rin, babae sa tingin ko.
niyan, oo.
At parang sa tingin ko ha,
Si ano yon? Si ano ba?
Sino ba yan? <laughs> Basta babae siya.
babae.
Basta, oo.
Pero ako sa tingin ko ha, wag na wag na rin masyadong rom-com.
Oo.
Di ba? Parang, parang, total, nag-mature-mature na sila sa, wag naman yung heavy drama. Minsan kasi, hindi, oh, yun nga, hindi, wag, wag, wag sabi ko, hindi na yung rom-com kasi nag, nag-drama na sila, nag-heavy drama na sila.
Hindi, nag-heavy drama na sila sa Linlang, no? Oo nga. Mm.
Wag din yung heavy drama, yung kasi, minsan yung, oh,
Eh, nag-romcom na sila sa What's Wrong eh.
Basta ganito na lang, siguro
yun nga eh. Yung, yung
Oo.
drama na may pakilig, gano'n, 'no?
drama-drama talaga yung, oh, oo, naman talagang lalabas yung acting portion ni Kim at saka ni Paulo kasi doon sa Linlang talaga ang
<laughs> Oh.
Pero
galing-galing nila.
Mm, oh.
kayo, kung lagi naman, di ba, gasgas na role na pala, palagi ng mga bida sa
Oh, from
Hmm.
serye o sa movie.
riches.
Yung isa mahirap, yung isa mayaman.
Mahirap, oh, I, I
Hmm.
O sinong mahirap sa inyo, sinong mayaman na...
did na rin. Ako ang mahirap dyan, kung gagawin man yon si Paulo.
Oh, oo.
Ah, gusto mo si Paulo ang
Ah, si Paolo.
Oh, ako, ako,
mahirap.
Ang yayamanin naman si Kim Chiu.
Ah, ikaw, ikaw.
ako si Kim ang mahirap.
Oh.
Mahirap.
Mm-mm. Gusto ko.
A- ako naman pareho silang mahirap.
Mahirap. Tapos nagkainlaban. Tapos yumaman siya.
Tapos nag-business yumaman.
Hindi, yung gano'n, di ba?
Ganon.
Pero wag na nga yun, wag na sa ganun. Pero siyempre, matalino naman ang mga ano, ang utak nila, parang ano, utak yung, ano matawag nun, malaking utak, sabi ganun.
Mm-mm. O kasi definite.
Wag na, wag, mala, oo.
Malawak ang pag, malawak ang isip.
Wag na yung gano'n. From mahirap na nagkainlaban, yung katulong, nagka, pero magaling ang Sir Cinema ng gawa.
Mm-mm.
Siyempre, ito yung launching ng KimPau, kaya dapat magandang magandang pelikula.
Paghahandaan niyan.
O, paghandaan nyo dahil
Uy, ngayon pa lang.
Sigurado yon.
ngayon pa hindi pa palabas yung pelikula, gusto na magpa-black screen, nag-aabang.
Paghahandaan niya. Mm-mm.